Magandang hapon guys. Pagpalang hapon po sa inyong lahat. Saan man kayo naroon sa Luzon, Visayas at Mindanao at sa ng mga kababayan saan man dako ng daigdig. So magandang araw, magandang gabi at magandang umaga. So ito po yung sitwasyon ngayon mga idol dito. Pagkatapos na malakas na ulan, naman baha ang naiwan. Ayan. Ayan. So ang mga estudyante dito ay kinakarga na ng kanilang mga magulang pauwi sa kanilang bahay dahil ba. Ayan yung tindero ng siomay. Nagsisilpon na lang. Wala na. Hindi na mabintan kasi umuwi na yung mga tao. Tapos ay yung mga nanay, mga nagsusundo. Bang ba dito mga idol, oh. Bang ba talaga. Pagkatapos ng malakas na ulan, ito ang naiwan, ang baha. Dito ito sa may Pangulo, Malabon City. Sa may Artex. Wala na, umalis na yung mga estudyante. Pinagkakarga na ng mga magulang eh. Dahil sa baha. Dahil sa maulan. Ay! Yung ano, ang tawag dito, Binatog Man. Dahil sa maulan, magsaswap kami ni Binatog Man. Ayun, isaswap ko sa kanya. Oh. Ayan. Ano yun, boss? Ha? Oo, hindi yan. Ito.
Ano lang pwede to?
O, sige, bahala ka. Suka yan eh.
Ito kaibigan, oh.
Ayan. Magswasap muna kami kasi ito favorite ko din tong ano niya eh. Ano pangalan ito, pre? Binatog. Ayan, no. May gatas ba to?
Ano naman?
Yun. Napakalupit mo. Binatog man.
Init ulan, labanan natin yan.
Ha?
Init ulan. Kailangan lumaban tayo para sa pamilya.
Init ulan. Yo. Yan. Yan ang isasap ko.
Kahit napapagod, walang sukuan.
Yan. Yan. Swap kami niyan eh. Baba ko pa isa. Yan, 20 na yan. 20. Kuha ka na lang palamig yan.
Hindi.
Libre na yan sa'yo. Dahil, ha?
Mamalugi ka ba niyan?
Oh, shout out ka muna dyan habang naka-live.
Shoutout po sa mga suki ko sa Suman sa Binatog dyan. Maraming maraming salamat sa inyo. Dahil sa inyo, nabubuhay pa ako. Akala ko, mawawala na ako ng buhay pag wala kayo. Shoutout po dito sa Malabon, grabe ba ngayon sa Arctic.
Hindi na ahon Malabon? Lubog.
Ahon Malabon, sinisimulan pala ni Sandoval ang pag-ahon. Shoutout po sa mayor natin, napakabait na si Sandoval. Play ba to? <laughs>
Ha? Live yan, boy.
Idol Sandoval po.
Bete.
Viral ka na naman yan.
Ha?
Viral ka na naman.
Meron na. Magkano?
5 piso po.
Hindi mo ni. Ito na lang.
Lima-lima.
Ha? Oh, shout out mo yung mga ano natin, dating Orocan Boys.
Ah, shout out sa mga taga Orocan Boys. Tikman natin yung ano, yung pagkain ni Balbon.
Ayan, si ano, paring Balyo. Napadalaw dito sa aking munting tindahan. Ayan.
Punta na kayo rito, tikman nyo yung niluluto ng kaibigan natin. Hindi kayo magsisisi.
Batiin mo si Kabot.
Shout out kay Erwin Gabuat. Painom ka naman. Tsaka limang palamig, Balbon.
Yung pala mo.
Lima-lima rito. Magkano ba to?
Alin? Lima-lima lang yan.
Ah, piso lang isa.
Ay, piso lang yan.
Ay, bakit? May payong ka, gamitin mo yan. Huwag mong paano, huwag mong tago sa ano, cabinet. <laughs>
Ito ang lima.
Ha? Ayun na. Alin? Alin mo? Ano mo? Sapatos mo. Hindi ka kasi yan. Madali lang yan. Talian mo yung sapatos mo, hilahin mo.
Yun. Ito yung napakalupit na advice ni Balbon.
Hilahin mo yung sapatos mo.
Ah, ito, 15.
Ay, kasi.
Sige, ako na rin.
Oh. Oo. Eh, balik ka na lang. Kukuha na lang natin na ano, opinion tong ating kaibigan. Paring Baliw, ano ba masabi mo kapag ganitong umuulan?
Ay, nako, sulit. Sarap maglakad sa baha.
O, yung mga tinda ko. Ayan o. Ano yan? Bola-bola, vegetable.
Oh, ay, diba?
Bago bumili siya guys, oh.
Mamili lang kayo. Pwedeng pampulutan. Habang, ay, nako, lalo na pag ganitong panahon, tag-ulan, baha. Tagay na yan. Oh, ha?
Dala?
Hindi kayo magsisisi.
<laughs> Ayos ano.
May pera lang ako, ubusin ko na to.
<laughs> Para makauwi na ka na.
Oo.
<laughs> Para magtagay na ba tayo?
Parang di ko nagustuhan Balbon, ah.
<laughs> Nakalimutan mo yata yung ano, lasa, bumalik ka pa.
Hindi ko nagustuhan. Sabi ko sa inyo, di kayo magsisisi.
Baka dito malamig. Ay, malamig oh.
Go.
Atay ang ano nyo, te? Atay?
Baboy.
Ay, baboy. Baboy na atay. Magkano po dyan? Tatlo. Ilan ano to?
Ha?
Ano po ito?
Baboy din kasi ano, pinagayat namin sa Caloocan.
Ah.
Tapos may durog.
Ah, may durog.
Nadurog yung ano, ang iba may durog.
Hmm. Magkano dito?
Lima.
5 dito, 3. Inabot na kayo ng ulan.
Ilan taon na kayo nagtitinda? Pagbigyan mo po nga ako. Ilan taon na kayo nagtitinda nito, te?
Ano lang, buwan pa lang.
Ah, buwan pa lang. Galing kayo saan?
Diyan lang kami sa Javier.
Saan yun?
Diyan sa may ano, Santulan ba yun? Diyan sa may Akong.
Ah, kay Akong.
Oo, diyan sa paganyan, diyan kami nakatira. Alin diyan, kuya?
Bigyan mo ko kahit ano niya po.
Nagtinda kami kanina sa ano, sa school, doon sa kabila.
Saan? Ah, oo.
Ilan ito, kuya?
Ano, sa ano lang, 15. Pwede bang 15 dyan? So, ayan na yung tinda niya. Ano yung atay ng baboy, te? Atay ng baboy. Ilang buwan? Tatlong, ilang buwan pa lang? Buwan pa lang kayo niyan.
Oo.
Ah. Tapos mayroon pa kayong ano, Diyos, ano? Dalawa.
Nahulog yung kanina.
Oh, nahulog po.
O kasi, di ba may mga ano dyan, hindi, doon.
Hams. Oh. Ay, may butas-butas.
Huwag pa ano. May butas pala, tapos di ko nakita kasi
Ayun.
madaming tubig.
Oo. Oo. Sandali lang po. Ayan ako lang. Fishball ito. Ito. Ilang fishball, te?
5 piso niya.
Ah, 5 piso. Shout out ka muna, te. Oh. Naka-live tayo.
Hi!
Nakasapatos ba yung anak mo? Hindi. Tinanggal na. Ha? Di na basa.
Yung goma lang.
Ah, di goma. Hassle talaga pag maulan, ano?
Yes.